Marami po nagtuturo na patungkol sa salita ng Diyos, nagtuturo sila na mali yung pagkakaunawa nila at mali yung interpretasyon nila dahil sa hindi nila pinag-aaralan ang unang-una yung background at saka yung mga bakit nasabi yun ng tagasulat, ng manunulat. Tulad ni Apostol Pablo, sinabi niya na hindi ko pinahintulutan mga babae ang magturo, mangaral sa mga lalaki. Hindi niya pinahintulutan. So, sino ba yung tinutukoy doon? Kinakailangan consider natin. Sino ba yung tinutukoy? Sino ba yung kinakausap ni Pedro o ni Pablo? Sino ba yung sinulatan niya? Ano ba ugali? Kinakailangan consider natin. Huwag yung... Kasi sa Biblia, merong ano diyan, merong kinakailangan ng pag-aaralan mo ng background, yung bakit yan nasulatan yung mga tao ng bakit yan sabihan niya. Yan ano mo rin consider mo. Kaya maraming mga tagapagturo na mamali, nalilihis dahil sa sarili nilang interpretasyon. Nabasa nila, yun na lang ang ano nila. Hindi nila hinukay na malalim kung ano ba, bakit nasabi yun ni Apostol Pablo. Tulad ng pagtuturo ng pagiging tagapagturo ng babae. Sinabi ni Pablo yun sa mga tao na <clears throat> mga babae, mga sinasabi niya, mga babae na magulo, mga chismosa. Eh, hindi naman lahat ng babae sa buong mundo, iglesia, sa mga mananampalataya sa buong mundo, ay chismosa at madaldal. Hindi. May mga babae dyan, may mga, di ba, may mga ano nga, mga hukom, may mga ano. Ibig sabihin, mga may pinag-aralan. Noong time kasi na yun, mga babae nung araw na yun, walang pinag-aralan. Ang tangi lang, pina-priority lang ng pag-aaral sa kanila, mga lalaki. Kaya kung meron silang katanungan sa ni Pablo, doon sa bahay nila, tanungin yung asawa nila. Hindi po pinagbabawalan ni Apostol Pablo lahat ng babae sa na mananampalataya na huwag mangangaral. At may mga nagsasabi pa na wala raw pastora sa Biblia. Yan ang isang malaking pagkakamali. Pagka may naipakita kayo na walang pastora sa Biblia, ako meron na may ipapakita pastora Biblia. Ano ba ibig sabihin ng pastora? O pastor? Di ba ang pastor sa English is shepherd? Nagpapakain ng tupa, ng flocks. Di ba yun ang ibig sabihin? Kung sasabihin mo walang pastora sa Biblia, yan ang isang malaking pagkakamali. Malilihis niya pagkakadebate mo yung si Soriano, tapos ka. Kasi hanapan ka ng Biblia. Si Soriano hindi rin siya naniniwala na sa babaeng pastora wala raw. Meron. Kung ako ano ni Soriano na tatanungin ako.
Bagsak siya ron sa akin. Papakita ko sa niya word for word, pastora, sa Biblia. Hindi siya ano sa akin. Hindi ko masasabi, i-claim ko matalino. Hindi. Nagbabasa ako ng Biblia, nag-aaral ako. Nanghingi ako ng tulong sa Banal na Espiritu Santo na turuan niya ako, paunawa niya sa akin. Pero hindi ko sinasabi magaling ako, matalino ako sa Biblia. Hindi. Nagbabasa ako sa tulong ng Panginoon na pinapaunawa niya sa akin. Hindi ko kiniklaim na napakatalino. Kung ano yung nababasa ko sa Biblia, pinag-aaralan ko pa. Hindi ko kagad inaano yung nire-release, hindi. Ayoko yung ano, maraming masabi sa akin na bulaan kang tagapagturo. Hindi. Kailangan i-dig ko muna at meron akong Biblia na susuporta ron sa claim ko at saka sa mga tinuturo ko. Hindi ako tuturo ng walang ano, suporta. Tulad na may mga tagapagturo na ano sa Biblia na ano na ipatungkol sa pagsalita ng iba't ibang wika. Kung ba narinig nila si Quiboloy nagsalita ng iba't ibang wika, lalahatin na nila lahat ng ano eh. Hindi sa Diyos. Karaniwan niya, yung mga nagtuturo niya, yung mga hindi naniniwala sa operation na gifts of the Holy Spirit na hanggang ngayon nag-ooperate pa rin. Yun yung mga tao na tinatawag sa English ng secessionist. Yung mga naniniwala. Pero ito yung mga tao na to, mga karaniwang mga tao na to. Mga duwag to. Bakit? Mga tumatakbo to pag may mga demon possess. Bakit? Hindi sila naniniwala sa gifts of healing and deliverance eh. Alam nila nung healing and deliverance, panahon lang ng mga apostol yan. Kaya pagka may mga demon possess dyan, napapayo nila sa'yo. Pumunta ka ng doktor, baka meron kang sira sa ulo. Dalhin mo yan. Kaya yan nagkaganyan dahil merong ano yan. Ang ano nila, yung paliwanag nila, merong kinalaman sa ano, sa mental ano, health. Hindi nila alam, mayroong masamang espiritu na pwedeng kumukontrol sa tao. At ayaw nila nun, hindi nila kaya magpalayas ng demonyo. Bakit? Eh, duwag eh. Paano ang palayas ng demonyo? Hindi ka nga naniniwala sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu Santo na kayang palayasin yan. Ang kaya lang nilang gawin ay pumuna. Hanapin yung mali ng mga tao na ginagamit ng Panginoon. Yun lang.